Buong akala nga nitong si Ronnie ay tuloy-tuloy na ang kanyang tagumpay dahil nakita niya na lumalayo na nga ang loob nitong si Wilfred dito kay Carol. Subalit may isa pang balakid na kanilang matatuklasan sapagkat itong si Aling Pilar ay biglang mapapasugod sa palasyo ni Wilfred upang ibalita na nga ang tungkol sa tunay na kalagayan nitong si Carol. At hindi na nga na siya nagpatumpik-tumpik pa. Sinabi na niya na dapat ay kaawaan niya ang ina ng magiging anak niya sapagkat nagdadalang tao itong si Carol. Kung malaki ang galit niya dito kay Carol ay dapat hindi niya idamay ang anak na isisilang pa lang dahil sa ganong sitwasyon ay na- nahihirapan ang bata. Subalit si Ronnie ay hindi makakapayag na muling maniwala si Wilfred at maging malambot ang kanyang puso. Nagwagi na siya nung una, kaya naman huli niyang sasabihin dito kay Wilfred na huwag paniwalaan ang sinasabing alalay nga nitong si Carol. Maaaring palabas lang nila ang lahat nang sa ganon ay maawa si Wilfred at tuluyang paalisin na nga sa kulungan itong si Carol. Natutulala na lamang itong si Wilfred at naguguluhan sa sitwasyon. Hindi agad siya nag-react. Ngunit makausap na nga niya itong si Amber at sinabi ni Amber na paano kung totoo nga talaga ang sinabi nga nitong si Aling Pilar. Paano nga talaga kung totoong buntis nga itong si Carol. Iniisip lamang ni Amber kung paano nga ang magiging kalagayan ng kanyang bagong kapatid sa loob ng kulungan. Kailangan ay kaawaan nga itong si Lorena. Subalit, naisip din niya na maaring scam lang din ang ginagawa nga nitong si Carol. Dahilan lang ito para nang sa ganun ay mauto nga itong si Wilfred at palayain siya. Litong-lito na nga itong si Wilfred, kaya naman nais niyang magkumpirma ang lahat. At dito nga ay makakausap niya itong si Carol. Hindi siya naniniwala sa mga pinagsasabi nga nitong si Carol. Hanggang sa maging itong si Ronnie ay makikialam na rin. Mapapaaway nga itong si Carol na siyang maging dahilan kung bakit magkakaroon siya ng contraction at biglang isusugod sa ospital. Malungkot si Carol nung magising. Tingin niya ay wala na talaga siyang pag-asa. Kahit anong gawin niya ay talagang desidido na si Wilfred na iwanan nga siya. Naawa siya sa kanyang sitwasyon, lalong-lalo na sa bibi sa kanyang sinapupunan. Subalit magigising siya at pagsisisihan niya ang mga oras kung saan sinabi pa nga niya kay Wilfred ang totoo dahil may plano si Wilfred sa bata. Ang gusto nitong mangyari ay siyang mag-alaga. Hindi makakapayag si Carol. Subalit dahil sa nasa loob siya ng kulungan ay wala ring maging ibang option kundi ipaubaya nga kay Wilfred.